Oh guys, flex ko sa inyo yung puno ng katuray oh. Ito yung puno, ito yung katuray guys. Na sinasabi ko sa iyo yung inuulam ko noon. Ayan oh, ito yung ano niya, bulaklak. Ayan ang bulaklak ng katuray. Yan ang masarap iulam kasi nakapagpababa ng mataas na BP. Ayan, katuray. Daming bulaklak niya guys oh. Namumulaklak yan, dami oh. Meron pa doon sa taas. Maraming puno to guys. Tumutubo to guys kahit saan, kahit nasa gilid lang ng bahay, tumutubo siya. Oh. Dito ang dami oh. Ito pa guys oh. Nasa tabi lang ng highway to guys. Ito kumpul-kumpul guys, ang ganda oh. Ito oh. Masarap to iulam guys, ihalo sa dinengdeng kahit saan mo ihalo. Ito yung katuray guys, nakita nyo na. Oh, maraming puno din to guys. Oh, di ba? Kahit sa baba lang siya, oh, tingnan mo. Oh, nakita nyo na. Oh, dyan sa Visayas guys, sa Bohol, tingnan nyo kung mayroong ganitong puno. Pag namumulaklak, kunin nyo, gulayin nyo, maganda, masarap. Oh, ito yung dahon niya, oh. Yung dahon niya parang sampalok, pero malalaki lang. Oh, di ba guys? Ayan, kukuha nga tayo ng isang piraso. Oops, nahulog. Okay guys, thank you for watching. Bye.